Bilang alam ko naman na ikaw ay sanay sa fashion, nais ko ay ikaw ang mag-judge sa kanilang mga creation. Presenting the twenty sixteen P B B Lucky Season seven Okay na Ukay Collection.
Nung makita kita, napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, masasabi ko sa'yo na mahal na mahal kita. Ah, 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 ah. Masasabi ko sa'yo na mahal na mahal kita.
Nang makita kita, napatibok mo na ang puso ko. At nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito.
Hindi na po ako nakakabahan sa mga fashion shows. Sobrang dami ko po nagawa. Lalo na na yon, uh, parang casual lang. Wala namang gowns sa uh, ginawa namin. Very fun po siya.
Ah, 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 ah. Masasabi ko sa'yo na mahal na mahal kita. Ah, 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 ah. Sa'yo, aking sinta, my, my aking prinsesa.
Patay na malayo pa lang alam na alam kong itsura ko. Oh my God!
Gusto na gusto kita.
Ngayon, nanginginig na ako kasi yung artista. Gusto ko siya halikan. Gusto ko mapapicture. Sa mata na lang ako nag-uusap sa kanya, tsaka sa lips niya. Kahit nagpapasa ko, <laughs> gumagano'n ako sa kanya kasi gusto, gusto ko na siyang sugurin sa ano niya, upuan niya.
Sobrang ganda niya!
Successful naman yung fashion show namin. You know, we worked the catwalk, rumampa kami, nag-backpack three sixty ganun para sa ekonomiya. It's really good kung makikita ng mga ibang tao na sinusuot namin to. I think the value of the damit will tumaas. I think it was good.
Talaga?
Sobrang ganda niyo po.
Napapabayaan ko na nga to.
Housemates, maraming salamat.
Hala!
Pwede ka po.
Manalas Hi po.
Sobrang ganda niyo po.
Hello!
Hello! Hi! Ako si Angge, Angge.
Angge!
Angge.
Mamangge!
Huwag mo na ka iba.
Gusto, gusto ko siya maging kontrabida.
Talaga. Hindi pwedeng bida.
Ay, hindi po.
Bida.
Kasi, hindi kasi sa paa ko sa'yo.
Mga bida ka agad.
<laughs> Gumagano ka po.